Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-usapan natin ang tungkol po sa principal amount. Kung ang mga OLA collectors ba ay papayag na ang inyong babayaran lang ay yung principal amount. Maaring ang dahilan kung bakit naisip nyo ito dahil wala kayong kakayanan na bayaran ng buo yung total loan computation na ginagawa ng mga online lending app. Ang tanong, kung papayag ba talaga sila? So, pag-uusapan natin yan, pero bago natin ipagpatuloy ang topic na to, inanyayahan muna namin kayo, lalo na yung mga first time lang po dito sa Usapang Loan at Online Lending, na isubscribe po ang aming YouTube channel at huwag kalimutan pong i-hit ang aming notification bell para updated kayo sa iba't ibang mga usaping loan, usaping online lending app at iba't ibang klase ng utang. So dito nyo lang yan malalaman at pati yung mga iba't ibang review natin sa mga naglipanang online lending app ngayon na maaaring nagdudulot ng mas lalong at mas lalong naghihirap ang ating mga kababayan dahil po dito sa parang talamak na negosyo ng pautang sa mga, I think hindi naman to lahat Pilipino eh. Karamihan sa mga nagra-run ng online lending app ay hindi Pinoy. Kasi kung Pinoy din, hindi naman ganun ka-aggressive pagdating po sa paniningil. Unlike po dito kay online lending app ng mga loan shark na talagang walang pakialam kung ano po ang nararamdaman ng ating mga kababayan. Anyway, ang inyong loan computation ay hindi nyo malalaman kapag kayo po ay hindi na-approve sa inyong loan application. So, wala pong advanced computation na magaganap sa mga loan shark na online lending app. Panay po pang-inganyo ang ginagawa nila from advertisement, from description sa mga app nila sa Play Store, at yung mga promotion nila or marketing strategy nila ay panay puri at puro maganda ang pinapakita nila. So, ang inyong resulta ng maaaring babayaran ninyo after matapos yung term, mostly sa mga loan shark na online lending app, ang kanilang term ay naglalaro lang from or nagre-range from 7 days, 14 days, at saka 30 days. So, mapalad kayo kung nabigyan kayo ng 30 to 45 days. Pero pag sinabing loan shark, lalo na pag first timer po kayong nag-apply or borrower, 7 days lang ang ibibigay nila. At kailangan nyo pong ibalik hindi ang principal amount lang, kundi yung processing fee at ang interest. So tatlo po ang hahanapin ninyong amount pagdating ng katapusan sa inyong term. Unang-una, kailangan nyo pong ibalik yung principal amount. Pangalawa, kailangan ibalik nyo po yung china-charge nila sa processing fees. O, i-refund nyo po yun. Pangatlo, yung interest. How about kung principal lang? Kasi hindi mo talaga kaya bayaran yung processing fees na i-refund mo at saka yung interest. Ano kaya ang mangyayari? Ang mangyayari po, pareho lang doon sa hindi ka nang nagbayad nung tatlo. Imagine niyo guys ha, kung principal ang babayaran mo, pareho pa rin ang mangyayari sa iyo kung hindi mo bayaran yung tatlo. Yung principal, yung processing fees, at saka yung interest. So kung wala kang kakayanan na bayaran yung tatlo, huwag kang magbayad ng principal amount lang. Kasi ang mangyayari, ano ba mangyayari sa mga hindi nagbayad ng utang sa kanila? Walang principal, hindi binayaran yung principal, hindi binayaran yung processing fees, hindi binayaran yung interest. Ano mangyayari? Guguluhin kayo. Tatakutin, haharasin, ipapahiya sa mga contacts ninyo, ipopost sa social media, pagbabantaan, padalhan ng masasamang mga salita. Yun yung mangyayari sa hindi nagbayad in full. Or I mean, yung tatlo, hindi binayaran. Kung ang babayaran mo lang principal, pareho lang din. So saan ka pa? Mamili ka. Magbabayad ka ng principal or hindi mo na lang bayaran lahat. Kasi pareho lang naman ang ano eh. Pareho lang naman ang kahinatnan. Pero alam nyo ba guys, na itong mga OLA collectors, halimbawa, nagawa na nilang guluhin ka, hindi ka na nila pinapahinga. Ginugulo ka na talaga. Halos 24/7 na yung panggugulo nila. Pero hindi ka pa rin natinag, hindi mo sila pinansin. Deadmatology. So, Isang ano nila, yung ipapahiya ka sa lahat ng mga contacts mo. O maaaring magte-text blast sila, magpapadala sila ng mga hindi magandang text, tapos babaliktarin nila, ikaw masama, scammer ka, hindi ka nagbabayad ng utang, ganun. Basta, sisirain ka nila. Yun yung ano nila gagawin. Tapos, tatakutin. I mean, sa pangaluna, yung ginugulo ka na, wala ka pa rin, deadma. Pangalawa, yung ipapahiya ka, deadma pa din. Pangatlo, pananakot. Tatakutin ka nila sa pamamagitan ng pag-post sa iyo sa social media. Oh, tapos magko-comment sila sa mga group sa inyong bayan, mga page, mababasa ng mga kababayan mo dyan sa inyo. Deadmatology ka pa rin, deadma mo. Ano pang next? Pagbabantaan ka na. Ano pagbabanta? Yung riding in tandem, padalang ka ng kabaong. Basta, yan yung mga pang-apat nilang ano sa iyo gagawin. Kung deadma pa rin kayo, next niyan, makikiusap na yan sila sa inyo. Ano bang pakiusap nila? Na ibalik nyo na lang daw yung principal amount. Oh? Bakit hindi sila pumayag nung una pa lang? Bakit sila ayaw nilang tanggapin kung principal yung principal amount lang ibabayad nyo? Alam nyo guys, kung gagawin nyo po yan, bukod sa I mean, ang dahilan kung bakit mahaharas pa rin kayo, guguluhin, ipapahiya, pababantaan, at kung ano-ano pa, dahil yung kung principal lang ang binabayaran mo, ang processing fee at ang interest hindi mo babayaran, patuloy pa rin magre-reflect doon sa iyong app, doon sa balance account mo. Ang masaklap, kasama pa din doon yung principal. Walang nababawas. Oh, walang nababawas. Hindi po siya mababawas doon sa iyong ano, sa iyong loan app or account balance sa app. So, baliwala din. And then balik tayo doon sa ano, sa OLA collectors na makikiusap sa inyo na principal amount na lang daw ang ibalik. Ang rason diyan, tatanungin ka namin, may gana ka pa kayang ibalik yan, yung principal, pagkatapos nilang gawin sa iyo lahat yung binanggit ko kanina, panghaharas, pananakot, pamamahiya, pambabanta. Ikaw kaya, ibalik mo pa kaya? Siyempre hindi na, di ba? Kulang pa yon sa ginawa nila sa iyo. Kulang pa yon. Kaya, kung kayo, wala kayong pambayad ng full, Kasi kung partial or principal lang ibabayad nyo, wala din namang ano yan eh, walang apekto yan doon sa loan balance mo. Ang ending niyan, haharasin ka pa rin nila. Kaya mas mabuti pang hindi niyo na talaga bayaran. Hindi niyo na talaga bayaran. Pero subukan nyo pa ding kausapin sila. Wala po akong pambayad niyan. Pero ang problema kasi hindi naman yan sila papayag. Oh, hindi yan <laughs> sila papayag. Kaya mas mabuti pa deadmatology. Oh, deadma. Kasi yung principal na amount ay hindi talaga nila tatanggapin yan. And then, huwag kayong maniwala na mayroong mag-offer sa inyo ng discount para ma-close yung ano ninyo, ma-close yung account ninyo, or anong tawag dito? May mag-offer din na principal amount lang ibalik mo. Alam niyo ba kung saan mapupunta yan kung may nag-offer sa inyo na hindi mismo sa OLA, collector galing? Kung collector ang nag-offer sa inyo, mapupunta po yan sa kanila. O, punta yan sa kanila, hindi po sa OLA. Kaya magulo po yung proseso nila. Para hindi ka malagay sa alanganin at pareho din naman ang ending ninyo, mas mabuti pang huwag nyo na lang silang bayaran. Pero ito, kung gusto nyo talagang magbayad, kausapin nyo sila at ito ang hihingin ninyo. Saan ang opisina nila? Saan sila nag-opisina, doon ka magbabayad para mayroon kang makuhang resibo. Dahil mahirap ngayon, magbabayad ka online, hindi papasok sa app kasi may bug pala yung app, hindi nag-a-update, haharasin ka pa din, guguluhin ka pa rin kahit bayad ka na, dahil po doon sa kagagawa nila. Tapos kahit ang problema, may hawak ka ng proof na nagbayad ka sa 7-Eleven, nagbayad ka sa GCash, hindi nila tatanggapin dahil kahit ikaw mismo, nahihirapan kang kontakin sila. Lahat ng mga contact numbers nila ay hindi sila makukontak. Email, telephone number, cellphone number nakalagay dyan sa page nila, nakalagay dyan sa app nila sa Play Store, hindi po yan reachable. Oo. Pero pag sila ang tumawag sa'yo, very easy lang. Kasi ang system po nila ay naka-design lang po sa outgoing. Sila lang po ang tatawag sa inyo. Pag tayo ang tatawag sa kanila, wala po tayong matawagan or makontak dahil hindi po sila reachable. So, again, sana po ay mayroon kayong natutunan. Huwag kayong magbayad ng principal. Kung wala kayong pambayad ng full, huwag nang bayaran kasi pareho lang din. Harassment pa rin ang ending niyan. Kaya maraming salamat po sa lahat. Huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na to para marami ang makakaalam na ganyan pala ang mangyayari kapag principal lang ang ibalik mo or partial lang ang ibabayad mo. Harassment pa rin ang ending mo.
Salamat po sa lahat at shoutout sa aking mga viewers. Shoutout din po sa aking mga subscribers. Road to 33K na po tayo. Konting-konti na lang din. Maraming salamat po sa inyo. Higit sa lahat sa aking mga members na walang sawang nagsusuporta at nag-renew ng kanilang membership. Thank you very much. At abangan nyo po ang mga next update namin. Kung gusto nyo ding reviewin namin ang isang online lending app na nautangan ninyo at hindi nyo po na sang-ayunan yung way po nila sa computation, i-comment nyo lang po sa video na to. Maraming salamat again. Hanggang sa muli. Paalam.